Good morning sa inyo mga idol. Mga idol, good morning. Hanap kami ng pinya.
Dong, dong.
Pineapple. Oh, dong. Kabayo, dong. Kabayo, baraha. Tulog sila dito sa cemetery, oh. Adong. Talo? Panalo? Talo.
Ang pinya. Nara sa mama. Kabayo. Uh, kabayo daw.
Hanap kami dito ng pinya. Diyan, sa ano na yan.
Area.
Sa area na yan. Ayun, bi, oh.
Saan?
Ito. Ayun,
Asa man?
Meron ba ng sanggot lang?
oh, may pi. May pinya rito, oh. Ayun, oh.
Asa?
Charan.
Wala ko kakita eh.
Ay, ang liit niyan, be. Meron ako dito, oh.
Ayun, oh, dalawa.
Maliit pa yan.
Maliit pa ta?
Oh, ito, oh.
Ayun, oh. Ito, oh. Hinog na yata to, be. Ayun, oh.
Hinog na? Tingnan mo daw.
Tingnan mo to, be. Hinog na siguro yan.
Akin na, akin na yung ano. Sanggot ba?
Ay, ang laki mo eh.
Hindi pa hinog yan.
Hindi pa yan?
Hindi, ito, oh.
Ako, ako na.
Akin na, oh.
Ako na, pupunta tayo doon.
Da, da, da. Akin na yung sanggot ba?
Ako.
Kasi anuhin ko.
Bilhin mo na lang ako, no?
Meron pala dyan.
Ay, kala ko ito yung nakita mo.
Wala gani. Na dito, oh. Papa, parang hinog na ito yun nandoon pa. Yung nakita natin.
Ilaw pa yan. Ayan siya.
Na din pa, oh. Oh, na pa.
Maliit lang eh.
Ayun, oh.
Ayan pa oh guys oh.
Uy, na diha.
Ayan pa mga idol oh. Ang daming pinya dito sa lugar nila. Wala yung prutas na makakain.
Sana all. Dito sa atin, guys, nabibili. Sa asa man?
Ito.
Hinog na yan?
Matanda na.
Ako makuha. Ah.
Ara.
Ayusin mo na ka. Ano ba?
Hawa, lagyan mo ng hawakan, ah. Sarap may hawakan mismo.
Hello. Hello mga idol.
Mismo sa baba, ah.
Pipitas kami ng ano.
Pineapple juice.
Pinya.
Ah, di namin yung napapansin dito, ma, ah.
Uh-huh.
Legit na legit yan guys.
Na mama, parang wala kami napapansin dito nilang kuya dyan.
Hindi nakita.
Legit na legit to. Oh.
Dito namin ano eh. Dito kami pumupunta kapag nag-ano.
Legit na legit. Pinya.
Ah, makakain
Tara doon sa unahan. Ah, ah.
Tanggalin mo ng ulo.
Ito.
Oo.
Ay! Ay, babe. Lami kaayo, uy. Lami adyo ba?
Ito yung sanggot.
Kana, be.
Lami adyo.
Hmm. One zero.
Lami.
Pineapple.
Ayun pa ma, wait. Tutubo ko.
Saan tayo?
Punta?
Mga pinyahan dito.
Doon kami mo.
Iinom kami ng tuba, pulutan namin pinya.
Hindi pala yun.
Pinya na may asin.
Bigla na may tuyo.
Lahat nakikita nyo na yan?
Puro pinya yan.
Yan. Lahat yan. Hindi sa akin yan, sa kanila yan. <laughs> Sa kanila yung mga idol.
Ayun mo, yung hose na yun.
Asan?
Ay, yung hose na yun, oh. Hose. Andun. Hose. Ay, andun ang hose.
You know, dahil saging. Ano yan, bilansones yan?
Oo.
Puno ng lansones yan. Mamaya naman ulit, guys. Mamaya ulit, mamaya. Bye-bye.